Sa kanilang edad, sila ang karaniwang nangangailangan ng sapat na alaga. Pero ang ilan sa kanila, sa kabila ng kanilang edad, nais pa rin nilang makapagtrabaho, gaya ng 68 anyos na si Nanay Regina. Ang problema, hindi maiwasang sila ay madiskrimina.
Adda ti anak mo nga kua, single parents. Tapos adda ti apom nga kua, iga-guide mo.
Ganito rin ang problema ng 60 anyos na si Nanay Mary.
Kano maminsan ket kua mo, napili kay maikan. Ket no haan mi nga ammo, no awan pay nangibaga toy, haan kami pay nga nakaumay.
Ilan lamang ito sa mga nais tugunan ng pamahalaang lungsod at maging ng National Commission on Senior Citizens. Kaya para mapalakas ang kanilang panawagan para dito, tinalakay ito sa ika-10 pagdiriwang ng National Elderly Week. Nakapaloob din ito sa Proclamation Number 470 Series of 1994 o ang pagkilala sa unang linggo ng October ng bawat taon bilang Linggo ng Katandaang Filipino.
Ngayon, yung universal social pension naman, kasi merong mga senior citizens na hindi nabibigyan ngayon ng social pension because probably they were not identified as, sabihin na nating poor or indigent. Ngayon, under this universal social pension, basta senior ka, tatanggap ka.
We will coordinate with other government agencies like TESDA, DOLE, para yung mga program nila magkaroon ng segment for senior citizens. Meron training program yung TESDA, di ba? Yung scholarship nila. Pero puro mga bata yung nabibigyan, di ba? Marami tayong senior citizen na gusto rin ng magkaroon ng training na yon, maka-experience ng training para magamit nila sa livelihood.
Maliban sa talakayan sa mga benepisyo ng mga senior citizens, magkakaroon din ng iba pang aktibidad gaya ng Ka-Senior Livelihood, Training and Benefits Fair hanggang ika-6 ng buwan. Mayroon ding tree planting, blood donation drive at Senior Citizens Job Fair. Parte pa rin ito ng pagdiriwang ng National Elderly Week na mayroong temang Senior Citizens, Building the Nation, Inspiring Generations. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.